Hello guys! Tama nga yung nabasa mo sa thumbnail at sa template ng title ng video na to. I-share ko sa iyo kung paano ko kinita yung first million, yung second million, saka third million sa online business lang. Nag-start ito year 2015, 2016, mga 2017. Diyan ako nag-range, nag-start. And for the record, new blood po ako sa ganitong klase ng business. Ibig sabihin ng new blood, baguhan. Baguhan po ng year 2015, 2016 sa unang company. Paano ko ba siya kinita? Actually, OFW ako sa Saudi. Actually, ang nakapagpa-boost talaga kung paano ko siya talaga na-hit is yung situation ko sa buhay. May baby na kasi ako noon, si Caleb. Nasa Saudi pa ako noon. Siguro mga 1 year old na siya. Dahil sa kagustuhan kong makauwi ng Pilipinas, naging desperado yata akong maghanap ng way paano makakauwi ng Pilipinas para makasama ko na yung anak ko. Yun yung isa sa mga naging major reason. Yun ang aking driving force. Paano ko siya nakamit? Doon siya nag-start. Sa Bicol kasi ang tawag dyan is hugup-hugup. Ibig sabihin ng hugup-hugup, masyado akong eager. Actually sa una, hindi ko talaga siya goal na kumita ng ganun. Ang pinaka-goal ko lang is kumita weekly para masupport yung needs ng baby ko, which is nagagatas, nagda-diaper, diaper gatas, vitamins, and vaccines. Nag-iisip ako ng way paano yung sahod ko is maging ipon na lang siya. Tapos yung kinikita ako that time weekly sa previous company ko is <clears throat> para na sa panggastos ng nanay ko at ng anak ko. Baguhan ako, no? Basta ang ginugol ko lang talaga is kumita, makapag-invite, magkaroon ng komisyon, kumita. Yun lang yung pattern ko. Hindi ko talaga pa siya iniisip. Pero, nung <clears throat> nagkaroon ako ng pakiramdam na lumalaki yung income. Lumalaki talaga siya. Paano ko siya ginawa? Naghanap lang ako ng mga gusto din magkaroon ng income. Tapos willing silang magpaturo, willing silang matuto, willing silang mamuhunan. Yun ang lagi kong kasama araw-araw. Kausap mo araw-araw sa GC, sa mga training sessions.
Malaking tulong yung nag-start kasi ako noon, mga full-time halos yung kasama ko. Pag full-time ka kasi, mga housewife, mas marami silang time mag-post sa Facebook, mas marami silang time makapag-invite, mas mabilis lumaki yung team ko. Tapos may mga training, mas mabilis silang natuto, mas mabilis lumalaki yung income ko dahil doon sa passive income, residual income, leverage na tinatawag na pwede mong maranasan kapag nasa networking business ka. Kasi, di ba, pag binary, kapag may malakas ang kaliwa, malakas ang kanan, may residual income ka doon, may passive income ka doon sa effort ng team mo, meron kang leverage sa effort ng mga tinutulungan mong tao, natutulungan ka din nilang lumaki yung income mo. So, the more lumalakas sila through trainings, through inspiration, through yung pagpupush na maging successful din kayo, nakatulong yun na lumalaki yung income ko. At the more dumadami sila, also with the power of multiple accounts, mabilis ko din na-hit yung 100,000, tas dumadami na sila sa ilalim, mas bumilis siyang naging 200,000, 300,000, hanggang umabot na siya ng 1 million. So, it's too good to be true. Hindi lahat pinapaniwalaan, pero nangyari siya sa akin ng year 2015, 2016. Ipapakita ko na lang sa iyo yung dashboard ko during that time. Basta ang pinaka mantra ko talaga dati, <laughs> nang si Cindy ay nagipit sa networking, ako kumapit. Kasi nasa bahay lang ako. Kasi umuwi na ako ng, ano yan, galing akong Saudi, umuwi na ako ng Pilipinas. So, mas double time yung hataw ko kasi wala na akong sahod, wala na akong fixed salary every katapusan. Yun ang ano ko, yun ang paranoia ko. So, dahil din dun sa paranoia na yun, na wala akong fixed income, kailangan kong mas humataw, mas 400% yung effort na binibigay ko. Parang ang tulog ko nun, 3 oras lang. So, ganun ko siya kinita ng mabilis. May mga formulation tayo na may mga strategies and tips tayong laging binibigay sa team. Kaya mahalaga talaga yung orientation, saka yung trainings. Hala, naririnig nyo na naman yung mga paulit-ulit kong sinasabi. Pero kung paano ko nakuha yung first million income ko sa online is dahil sa malaking tulong nun. Pwede ka kasing kumita Mabilis mong kikitain yung million mo sa online business kapag tinulungan mo yung mga ka-team mo, yung service mo sa kanila, yung pag-alalay mo sa kanila, lalo na sa group chat, sa inquiries, lalo sa mga kailangan nila, sa mga ipapatroubleshoot nila, kasama na yan. Kasi di ba nga, sabi ko, kapag kumita na yung mga leaders mo, hindi na yan sila titigil. Kapag hindi yan sila tumigil, patuloy din ang pagtaas sa dashboard mo ng income. Yun yung passive income, residual, ulit leverage, yan yun. Team effort. So, ang ginagawa ko lang na focus is nagpo-post, kausap ako ng tao. Pag gusto niya, meron akong shortcut pattern, paano niya magugustuhan yung business, paano niya mas mauunawaan ng mabilis. Dati pa nagre-record na ako ng mga video para mapanood nila, mas malalaman nila ng maganda ang business ng mas maaga, mas mag-join sila. Plus meron tayong powerful follow-up strategies. So guys, nakatulong ng mas mabilis yun. Kasi kung ano yung ginagawa ko, dinuduplicate ng leader sa ilalim. Kapag full-time ako na nakikita nila ako lagi nagpo-post, lagi akong nag-entertain, lagi akong available kapag kausap nila, malaking factor din yun. Kaya kinita ko ng mabilis yung first million sa online. Hindi mo na mamamalayan yung income mo guys kasi weekly nakukuha mo siya. Parang na-total na siya ng first million. So nung na-hit ko siya, mas mabilis nang na-hit yung second million. Ito naman, tungkol ito dun sa second company ko. Kasi ano yan eh, kapag natutunan mo na yung flow, paano mo ginawa na kumita ka ng first million sa dati mong company, ano na yan, magagawa mo na din yan sa second company mo kapag in-apply mo yung ginawa mo. Ba't mo kinita yung first million? Halimbawa, sa first company, kinita ko yung first million. So, sa second company, naging mas madali na. Kasi, ginawa ko lang din ng paulit-ulit yung routine na ginagawa ko dati. So, ganun ulit. Ganun ulit. Ganun ulit. So, kung ikaw, mapapansin mo, marami ng mga Millionaires Club ngayon. Pare-pareho lang din naman kami ng ginagawang strategy. At ang pinaka-strategy amongst those strategies is kumuha ka ng idea sa mga ibang millionaires. Halimbawa, ano ang strength ng isa? Ba't siya nakakuha ng first million kagaya ko? Ano kaya ang ginawa niya? So, pwede mong alamin yun, pwede mong ilista. At pwede mong pag-aralan, pwede mong i-adapt sa sarili mo. Ah, yung isa, ano kaya ang ginawa nun?
Paano niya nakuha ng mabilis yung first million niya. So, i-analyze mo kung pwede mong gawin, applicable sa'yo, kaya mo, why apply it sa team mo or sa sarili mo. Yung isa naman, yun ang ginawa ko. Kumuha ako ng kaunti doon sa mga natutunan ko sa kanila. Kaya very important yung continuous learning. Kahit sinasabi mo sa sarili mo na magaling ka na, hindi ka pa magaling. Huwag mo dapat iisipin na magaling ka na. Ang iisipin mo, paano ka pa mag-gain ng mga information na mas maging magaling ka pa para makatulong ka sa iba, para ma-humble yung kalooban mo at huwag umakyat sa ulo mo yung kayabangan. Para ang ginugol kasi natin dito is makatulong tayo sa mga gusto din kumita ng million online. Yung guidance ba, siguro kapag nag-strategize kami, mas mabilis. So, meron yan, meron yan. Meron ding mga, ang nakatulong din sa akin dati, yung sa sponsorship. Hindi siya talaga ina-advise i-post, pero kung kaya mo naman magpa-sponsor sa kausap mo, basta for as long as wala ka namang inaagrabyadong ibang leaders, hindi ka naman nanulot, pwede naman yun. Pwede ka naman mag-offer ng tulong. Kasi di ba nga, ang pinakapuso ng pag-share mo ng business is makatulong ka. Halimbawa, strategy mo is ganito, kung may payout ka. Disclaimer lang, hindi naman ito ginagawa ng lahat, pero kung i-analyze mo kasi is business ko to, pwede akong mag-apply ng mga strategy feeling ko applicable at galing naman yun sa bulsa ko, galing naman yun sa payout ko. Hindi ko sinasabing lahat ng leaders ay gumagawa nito, pero i-analyze mo lang. Halimbawa, nag-payout ka, tapos may kausap ka na gustong mag-start na pero kulang ang pangpuhunan, at least pwede kayong maghati, or pwede mo siyang ganun, or pwede mo siyang ipalibre ng shipping fee ng products. In that way, strategy mo yun para mapabilang siya sa team mo. At the same time, babalik ka doon sa pinaka-root ng pag-post mo or pag-introduce mo ng business, which is matulungan mo yung mga kagaya mo na housewife na gusto din kumita kahit nasa bahay lang. Pero wag mo siyang ipopost na pinopromote mo na nagpapalibre ka ng something promo na join my team for free account. Bawal kasi yun. Pwede kang offensive kasi yun. Eh, pwedeng ireklamo ka ng mga kapwa mo leader. Pwedeng ma-terminate yung account mo kasi nag-violate ka ng, may binaviolate kang rules. So, hindi yun.
Ginagawa yan ng mga ibang leaders. Again, kung gusto mong makatulong, tumulong ka kung ano ang kaya mong maitulong. Kasi hindi naman galing sa company yung pinanlibre mo doon. Galing naman yun sa'yo out of your willingness to help. So, nangyari din siya since lumalaki na yung payout ko weekly, ibinabalik ko siya sa leaders. Yung mga leaders mo, para, 'di ba, para mas ganahan humataw, bigyan mo sila ng mga pa-incentives, bigyan mo sila ng freebies, kung ano yung gusto mong ibigay na freebies as incentive, parang recognition. Malaking tulong yan para mas masipagan sila. Pag may income kasi sila is may income ka din. So, pwede kang mag-strategize sa mga ganyang status. So, ano pa ba? Kinita ko yung first million kasi hindi ako nag-entertain ng ibang company. Kasi ang utak ko talaga is hindi talaga siya maka-focus sa dalawa. Hindi siya effective kapag dalawang company ang hinahataw ko. Ba't ako kukuha pa ng ibang company, i-madadivert lang yung attention ko or mahahati yung focus ko. So, mabilis mong pwedeng kitain yung first million mo kung isang company lang ang hinahataw mo, isang goal lang ang hinahataw mo sa isang company. Mag-focus ka lang, tapos araw-araw yung routine mo is ulit-ulit mo na siyang ginagawa. Huwag mong hayaang pumalya ka ng mga 2 araw kasi pag nasanay kang wala kang kausap or wala kang prospect ng mga 2 araw, maaapektuhan yung pang third day na mood mo para humataw. So, iingatan mo yung momentum na wala, wag siyang manghina. Kasi ang momentum kasi kapag nanghina na, mahihirapan ka na naman mag painit or mahihirapan ka na namang humataw na sobrang hataw na hataw ka. So, yung momentum ang pinaka-importante. Bakit ka manghihina kung every week ka naman may nakukuha? The more nga may nakuha kang income, mas the more ganahan ka. Pero ang tao is iba-iba. May mga factors na nakakaapekto sa'yo, may mga factors na nakakaapekto sa akin. Ikaw na lang dyan ang dapat manalo na huwag kang magpa-apekto. Kung yung rejections kasi, isa pa yan. Kapag yung rejections is namanhid ka na, magpapatuloy ka sa ginagawa mo. Kapag nagpatuloy ka sa ginagawa mo, continuous yung earnings mo. Kapag continuous yung earnings mo, titigil ka pa ba? In that way, kung goal mo na kumita ka ng first million sa company mo, matutupad talaga yon. At ang pinaka-big no-no na dapat mong huwag mong gagawin is pabayaan yung team.
Yung hindi mo sila alagaan. Kasi sa pag-aalaga ng team, mas mabilis mo makukuha yung first million mo. Kung naman mahiyain ka maggumawa ng videos, mahiyain kang kumausap ng tao, kailangan magkaroon ka ng mga bagong learnings. Kailangan mong i-apply kasi ang pagkausap ng tao. Kasi nag-o-offer ka nga ng business, hindi naman pwede nag-o-offer ka ng business na nakayuko ka. Paano yan sila magtitiwala sa'yo? Panghawakan mo lang yung gusto mong maabot. Kasi di ba na-experience mo na yung kumikita ka weekly. Ano ba yung pwedeng magpabilis or pwedeng magpahataw sa'yo? Dapat meron kang isang ganun eh. Dapat meron kang pinaka-goal mo. Alam naman natin, isipin mo lang yung anak mo, pamilya mo, pinaka-goal na yan eh. Pero kailangan nire-remind mo ang sarili mo kasi hindi naman araw-araw is hataw na hataw ka. Basta ang gagawin mo lang, huwag kang magpa-apekto sa mga iba't ibang factors na pwedeng magpatigil. Halimbawa, naapektuhan ka sa away ng relasyon, away ng kung ano man. Basta ang babalikan mo lang is yung goal mo. Kasi mapapansin mo pag nanghina ka, hihina yung income mo. Anong gusto mo? Anong gusto mo mangyari? Kapag nanghina ka, yung mga ibang top earner, mapang-iiwanan ka na. Kung ayaw mo yan mangyari, syempre hindi ka titigil. At ang pinaka root cause talaga, ang pinaka ano natin is